Ito ha, para sa mga nagtatanong kung bakit ba ako bumalik ng Saudi Arabia at hindi na lang ako mag full-time vlogger sa Pilipinas. Gayong one point three million followers naman na daw ako. Ang sagot ko dyan ay, kayo na lang mag-ako at palit tayo ng sitwasyon. <laughs> Oo nga no, bakit nga ba? <laughs> Ngayon ko lang na-realize, totoo nga naman no, bakit ko pinapahirapan ang sarili ko? Nagpapaalipin ako dito, samantalang kung ako naman mag full-time vlogger, ay ako lang yung boss. Tapos makakagala pa ako at kasama ko pa ang aking pamilya. At ang masaya doon, unlimited jerjer chat. <laughs> Hoy, joke lang. <laughs> Oo nga no, ngayon ko lang na-realize, bakit nga ba ako bumalik dito? Buwang talaga ako no. <laughs> Ayan, ito nga po yung dahilan kung bakit po ako bumalik dito sa Saudi Arabia. Unang-una, bumalik po ako, same employer po at matagal na rin po ako dito. Pangalawa, maayos naman po ang aking sitwasyon. Nakakapag-day off naman once a week, may freedom. Okay na okay ako lahat dito. At masaya din ako dito dahil marami po akong kaibigan. Yes, ang vlogging ay totoo talagang nagkakapera dyan. Malaki talaga ang pera dyan kung ikaw ay marunong gumawa ng content at hindi ka tamad at marunong ka talaga sa social media. Kaya nga, sinadya kong magbakasyon ng dalawang buwan dahil i-observe ko kung malakas ba ang vlogging ko dyan dahil kung tamang-tama na ang income ko ay hindi na ako babalik dito. Pero ang nangyari, nung umuwi ako, <laughs> nagbakasyon din ang page ko. Minsan lang ako nagba-vlog dahil panay ako gala, punta-punta doon, dito, kain dito, kain doon. Kahit ano na lang ginagawa ko, hindi ko naman binivideohan. Kasi ang vlogging talaga, malaki ang income dyan kung marunong ka at yun, pa-upload-upload ka lang, kahit picture, kumikita ka dyan, na my day, kumikita ka, reels, lalo na. Basta yan, pero ewan ko, bakit ako nung umuwi, marami nagtanong, bakit daw ako hindi nag-vlog nung umuwi ako? Nagpahinga din yung page ko. Hindi, parang ginusto ko rin namang bumalik dito dahil alam ko na kapag ikaw ay may trabaho, ah, tulad dito sa Saudi Arabia, ay alam ko na every month talaga na nakakasweldo ka. Samantalang kung ikaw ay nagva-vlog, hindi mo alam kung magkakaroon ka ng violation. Magkakaroon ka ng violation ay wala kang kita. So anong gagawin namin? Wala kaming kakainin, wala lahat. Pero itong pagkabalik ko na ito ay talagang pinapangako ko sa sarili ko na last na ito. Last contract na ito. Dahil, ah, Diyos ko naman, matanda na ako. forty na ako, ano, dito na ako magmenopause, ganun ba? Wala pa akong anak, day, Diyos ko. Though may mga napundar naman na ako, pero sana talaga makaipon na talaga ako ng pera para mag for good na. Yan ang goal ko sa pagbalik na ito. Kasi pagod na ako, day. Though hindi naman nakakapagod ang trabaho ko dito, no? Marami, mas maraming pahinga kaysa sa trabaho. Pero Diyos ko,
Gusto ko naman mag-enjoy. I mean, na-enjoy naman ako dito. Pero iba yung enjoy na wala kang iniisip na trabaho. Yung pang mag for good ka na, yung pang nakasitting pretty ka na lang sa bahay mo, nanonood ng Netflix, yung tipong ganon, pwede ba yun? <laughs>
Plano lang naman yan mga inday. Plano lang yan ba? Hindi pa natin alam at hindi pa tayo nakakasiguro pagkatapos ng dalawang taon ay mag-extend na naman. <laughs> Ayan, dito na naman tayo talaga mag-menopause. Ayan, sinasabi ko na. <laughs> Ano ba talaga? <laughs>